I wanna spend the rest of my life with you by my side forever.
Good morning! Good morning, guys! So, ngayon ay Valentine's Day. Happy Valentine's Day sa inyong lahat dyan. Sa may mga ka-date. Happy Valentine's Day sa mga better at saka single. Happy Valentine's Day pa rin. Kasi kahit wala naman kayong ka-date ngayon, or bibigay ng regalo, okay lang yun. Antay-antay lang. Meron at meron darating din. Advice eh. So guys, ngayon, Valentine's Day na. Hindi ko nga alam kung may ganap din sa amin ngayon. Sigurado wala. Lahat naman kami yata dito wala eh. So, bababa ako. Magtatanong din ako dun sa baba. Yung mga kasama ko dito sa bahay ko. May date ba sila? So guys, baba na. Titignan natin kung meron.
Chel. Psst. Psst. May ka-date ka?
Wala.
<laughs> Wala.
Ka-date niya sarili niya. Ako wala.
Oh my God! Wala akong ka-date. Ano ka ba?
Hello. Vlog din.
Vlog.
Hello vlog. Vlog vlogan.
Ayoko ah.
<laughs> Ano yan?
Eto, magpe-presyo na lang kasi wala kaming ka-date. Ito, gusto mo Alaska. Tapos, yan, chili tuna. Tapos, chili tuna. Ano namin yan?
Lutuin. Ulam? Ano to?
Carrots,
Puro gulay lang.
Patatas, sibuyas. Ah, may giniling.
Konti.
Ayan yung piniprito mo pala.
Ito. Piniprito ko na po yung
Napahugasan na. <laughs>
ano namin. Ulam. Vegetable, ano ba to? Fried. Ano ba yun?
Sarap yan ah.
Sarap yan.
Anong oras pupunta si, ano, si Elena?
Mamaya mga ano, mga 12 or 11.
May pa-banner pa yung mga sawi, oh. Video.
Ikaw, mahuli ako sa kaya.
Oh.
Ano ka na?
Mga kamsawi.
Si Kang Kang ka.
Yung isa single yun. Yun.
Sagot ko sa impang, sagot ko sa impang, paupir. Kay bangin ka na matanggal alim laylay una. Hoy! Aray ko, tama na yan.
Sa nung Valentine's Day? Wala. Sa bahay lang. Patulog. Na? Wala. Di kami nag-date. Walang ano. Ganito. <laughs> Walang ganap kagabi, guys. Katulog lang. Minom. <laughs> Nood-nood lang TV. Diba? Diba?
Baba na lang tayo kasi magluluto ako. Magluluto ako ng ano, coffee jelly. Baba muna ako. So ngayon po, magluluto tayo ng coffee jelly. Coffee jelly. Coffee jelly. Coffee jelly.
Kasi may birthday ngayon ni Mayor. Maingay, maingay ang video okay. Mamaya na lang guys. Sa Pasko, ito na lang. Maingay. Maris! Maris!
Nine.
Hi! Huwag ka dyan! Lalagyan natin ng ano yan, coffee jelly.
Asa.
Yan. Ito na po, malapit nang lumapot na malapot na siya.
Anong sili to?
Palaputin natin.
1. Okay.
Palaputin. Malapit na. Ni. Ta.
Ito na?
<laughs>
Yan na yan?
Oo.
Maghiwa po tayo ng ano. <laughs> Arte.
May kaldero pa.
Yan. Oy, ganyan lang, ganyan lang. OMG.
Ano na yung kaldero? <laughs>
Ang ganda ng kaldero. Ganyan lang, ganyan lang, ganyan lang.
Ano yan, te? Para sa ano yan?
Para sa ano to, bangus.
Yan.
Kailangan ko ng kamatis, sibuyas. Siyempre.
Ito na. Malapot na. Pwede na siya. Yan. Lagi na. Yan.
Ayan. Pero medyo marami pa. Isa pa?
Yeah.
Hindi ko alam kung anong ano nito.
Ito na yung coffee jelly. Patigasin muna. <laughs> Patigasin muna bago hiwain. Dapat may electric fan.
Na plastic.
Hiwa na tayo.
My right or left?
Kasi nagigigil ako sa mga plastic ito eh.
Hiwa.
Ang pangit kasi ng boses ko sa ano.
Sa.
Pag nagbibideo. At saka ayoko makita yung mukha ko sa video.
So, sorry ka na lang. Nandun ka.
Hala, ate.
Ito nga yung pinaka ano dun eh.
Highlights.
Ito ang ano dun, Jelly. And dahil sa'yo, maraming like.
Papakilala kita. Ito nga pala si Jelly.
Ay nako, gyatay.
Yung magandang babae. <laughs> Single yan.
<laughs>
Naghanap ng kapartner.
Ang pangit. Huwag yan.
<laughs> Wag yan.
Ayoko.
Hinahanap niya si Borling.
Hi!
Hi
Gyatay.
Borling.
daw! Hi daw kay Borling! Hinahanap niya si ano, Borling.
Wag ako, te.
Borling, kung nasaan ka man, magparamdam ka na.
Ay nako, te. Gyatay.
Kala mo naman may boses.
<laughs> Meron yan.
Ha? Ay, Borling, hi! Hinahanap ka ni Jelly. Nagbunga daw ang iyong pagmamahalan. <laughs>
Illnesses.
Nasaan ka na ba?
Pagmamahalan talaga.
Di ko na may luya dun.
Ang dami mga bubulit sa bahay, oh.
Sino nagtimpla niyan?
O, sino timpla?
Ako.
Ano pala eh. So, ano ibig sabihin sa mga ganyan? Bubo.
Parang goggles.
Gagawin.
<laughs> Sabi ni Vice, parang goggles. Tawa ko ng tawa dun.
Oo, kailan to? Kahapon?
Oh.
Sino Miles?
Si Vice?
Vice.
Saka hinagisan din kasi yan eh. Hinagisan din yan, halimbawa may parte yan.
Mamaya na daw si Jelly. May magdaduster siya eh.
Bye! May 50 views na.
Yung.
The Bluetooth device is ready to pair.
Mamaya mga dala to. Ay, wala to.
Dali Dalawa kayo, okay na.
May pa-cake.
Nanghiya ka na, dyan ka na pala.
1,
1, 2, 3.
Go, Lloyd!
2, 3.
Si Lloyd!
Kami muna nila. Birthday to you. Happy birthday to you.
Grabe ka man.
Si Arden. Wala!
Yay!
Wala! Yeah.
Bena, oh, kanina na.
Di pa nga natapos?
Pwede ba to?
Grabe ka, man.
Sige, nag-blow naman na eh.
Oh.
Hindi po.
Okay na.
Okay.
One, two,
1, 3. Wow.
Ay.